Ayan, magandang umaga. Si Ka Turing po. Dito po tayo ngayon sa may uh, Shell Dhalia.
Shell Dhalia.
At uh, talagang uh, masayang masaya ako na aking ika nga ay namit ang ating mga kasamahan na Shell Boys, no?
Vlogger talaga to. Yan. Pag nag-download po kayo ng Shell Go Plus, sir,
Uh, ito ay mga uh, totoong ika nga punong-puno ng uh, pag-asa sa buhay. Talo ka na, panalo ka pa.
ah,
Yan.
Kailan mananalo? Natalo na, kapatid. Sige nga. Meron po silang promo ngayon dito sa may Shell Dhalia. Ah, yung mga gumagamit ng V-Power gasoline dyan o lahat ng mga mga motorista na gumagamit ah, ng ah, eka nga gasolina ay ah, sandali lamang at ah, meron po tayong magbabalik po tayo ng ilang ah, minuto.
fuels.
Ayan po, no, nagbabalik po tayo dito sa Shell Dhalia at sabi ko nga eh meron pong promo ang Shell Dhalia sa lahat po ng gumagamit ng uh, eka nga ay uh, gasoline.
Ah, sir, gasoline po.
Ano ba ang promo natin ngayon para may ano natin sa kanila? Ayan.
Ay, sir, ah, ito yung tinatawag na, ah, uh, ah, ako po nga po pala si Lens.
Anong pangalan mo nga pala?
Opo.
Lens, ayan. Ito po yung ano, nagsabi sa akin na talo na, may pag-asa pa.
Ayun, sir. May pag-asa pa. Ah,
So kayong mga ma, mga kuratong dyan ng uh, one point five kilogram, ha? O, paalalahanan lang din muna natin yung mga kasamahan nating tangkero na nag-i-illegal pa rin, na masama pa rin ang kalooban nila gawa nung uh, uh, naging brand na itong mga tangke na binebenta at nagmahal ang presyo at kumonte ang kita ng mga tangkero.
opo. Oh. Okay. Ah,
Galit sila ngayon kay Arnel T at galit sila sa L P G Law.
uh,
At anyway, uh, balikan natin ang promo. Ayan. Anong probinsya mo, sir?
Mindanao po.
Ah, Mindanao. Ayan. Okay. Sige po. Ano pong promo natin sa Shell Dhalia?
Ah, ito promo natin po sa pagkasakto po, two wheels.
Oo.
Ah, pag uh, naka two hundred po tayo na karga, meron po tayo matatanggap na raffle coupon, sir. Ah, ito two hundred, mga minimum purchase po.
two hundred. Raffle coupon. Okay.
Apo, kapag nagkarga po kayo noon ng two hundred, two hundred pesos, ay meron po kayo matatanggap na raffle coupon na kung saan pwede kayong manalo.
Ilang raffle coupon sa two hundred?
Isa lang po. Pagka nag ta, pagka nag-download po kayo ng Go Plus, sana po maka-download po sir para maka, maging dalawa ang raffle coupon natin, sir.
Isa lang. Ah, so kinakailangan para maging dalawa ang coupon sa dalawang daang piso na refill mo, ay kinakailangan ang ano mo ay naka-download ka ng Go Plus.
Opo. Opo. Mag-download ka ng Go ng Go Plus. Ng Go Plus. Opo, sir.
So every time na magpapa-refill ka na, may two, dalawa ka na, gamit mo ang iyong Go Plus na apps.
Opo. May, may, opo. Opo. Another one raffle coupon pa po, sir, pagka GCash ang ginamit niyo na payment.
Ah, kapag GCash pang payment mo, so lumalabas tatlo na ang magiging tatlo na ang raffle coupon mo at tatlo ang pagkakataon mong pag tatlong pag-asa o pagkakataon na pwede kang manalo kapag ka ikaw ay nakapag-download ng Go Plus at nagbayad ka ng GCash at dalawang daang piso.
Opo, para magiging tatlo po. Opo. Opo. Pwede po. Go Plus. Opo. Opo.
So tatlong coupon sa isang two hundred.
Opo. Tatlong coupon po yun. Opo, two hundred po.
Yan ba every time na magpapa-refill, sasabihin mo Go Plus and then meron kang GCash, so three raffle coupon na ang Ano ang mga mapapanalunan?
Every, every time po yan, magpaparefill. Opo. Makaka, mana, may chance po kayo manalo ng Tucson, Hyundai Tucson po. Ito po.
Aha, Tucson Hyundai.
Sakyan. Sakyan po. Opo, tapos, first, ano po yun, first prize.
Okay, sa first, okay.
Pero pag hindi po kayo pinalad sa,
Pag hindi ka nanalo sa first prize or grand, yan ba yung grand prize?
opo, meron po, opo, grand prize.
Okay, pag hindi ka nanalo sa first prize na Tucson Yuso, na Tucson Hyundai,
Opo. May, may pa, may chance ka pong manalo po ng one hundred thousand points. Ito po ay, opo, ito po, na, ano po, points po.
one hundred thousand points na
Papasok po sa Go Plus yun, kaya tamang-tama dapat po mag-vlog.
points na pwedeng gamitin pang refill o i-encash ninyo.
Opo, pwede po.
I-encash ba ninyo? Hindi.
Ano po, ah, puro hindi, puro points lang po.
Puro gasolina lang. O, ayan, imagine niyo. And then,
fifty thousand po yun sa ano, kalahati po na points. Opo, hindi naman po agad ma
ah, so yung one hundred thousand points,
ma-refill nyo dun po ay fifty thousand points.
fifty thousand points, which is mga ilang litro yon?
Opo. Hindi po, ano eh, kahit unti-untiin nyo po hanggang sa maubos.
Ah, ah, ayan.
Para po kayo nakaano nun. Tapos may, hindi man kayo mapalad sa ano, Go Plus one hundred points.
Okay.
Meron po tayong mapapanood na fifty thousand po sa GCash.
fifty thousand pesos na GCash.
Opo.
Pag hindi pa nanalo, pagka sa mga consolation na siguro yon.
Opo. Opo. Ah, bali, pa, sa ano po, first, sa first draw po, sa first draw po, kahit di po kayo manalo doon, meron po tayong second draw. May second draw po.
Sa first draw, pag hindi tayo nanalo, mayroon pang pag-asa dahil pwede mo pang gamitin yung coupon mo for the second draw.
Ayun po yung mga, meron pa pong pag-asa. Opo.
At pwede ka pa rin manalo ng Tucson pa rin.
Opo, Tucson pa rin po. Ganun pa rin.
Kailan yan? Hanggang kailan ang promo?
Ay, ito po, nag-start po ito ng ano, October one.
Ayan.
Bukas na po yan.
Mag-start na po ng October one.
Opo.
So sa lahat po ng mga gumagamit ng gasolina, mag-download na kayo ng Go Plus.
Opo.
At dito lamang po yan sa may Shell, uh, Dhalia.
Matatapos po ng December.
Matatapos ng Dhalia. So every time na magpapa-refuel kayo, dito po kayo sa may uh, Shell Dhalia.
December.
Oh, ayan.
Sana po, sana po dito po kayo magkarga lagi sa Shell.
Uh, oh, yung mga tangkero natin dyan, mapa-illegal at legal na tangkero, pumunta po kayo dito sa Shell.
Shell Dhalia.
At uh, wag nyo lang babawasan daw yung Solane ninyo ah, ng isang kilo. Ah, at tapos eh, ipakakarga nyo kay Solane, yung yung mga Solane.
Okay.
Ayan, maraming salamat po. So, ayan po si Ka Turing, ano, at uh, masaya tayong nakadaupang palad ang ating mga kasamahang uh, manggagawang Pilipino. Ah, oh, shout out ang ating mga Shell Boys from where? Ah, taga saan ka, sir?
Bagong Silang, sir.
Oh, taga Bagong Silang. Ito po ang uh, eka nga dati hong mandurukot ng Bagong Silang. Ah.
Sir, pa-shoutout, Shell Dhalia. Mark.
Ayan si Mark po at uh, mukhang mapopromote na si Mark na bilang mga panalo daw sa Shell lalo kay Dhalia.
Panalo ka sa Shell. Panalo ka sa Shell.
Okay, sige, maraming salamat po.